Proud ako sa mga tricycle driver dito sa aming lugar kasi nga kahit maulan ay malaking tulong sila sa mga estudyante dito sa aming lugar, sa bayan ng El Nido. At saka mga kawanders, tingnan nyo naman yung uh, mga tricycle dito. Sobrang lalaki niyan. Alam mo, kotse, no? Hindi katulad ng mga tricycle sa ibang lugar na maliliit lang. Pero dito, ang lalaki talaga ng tricycle dito. Kasya dito yung, wait lang, limang tao, no? Kasya dito sa mga tricycle na ito. So marami na-amaze dito mga kawanders kasi nga uh, ibang klase ang style ng mga tricycle dito. At uh, sinasabing ang mga tricycle sa Palawan ay umabot na hanggang South Korea ang design. Kaya naman talagang malaking naiambag ng tricycle sa Palawan kasi umabot na siya sa ibang bansa. So ito mga kawanders, sa nakita ninyo ay uh, maulan dito sa El Nido. At yung mga tricycle driver naman, uh, walang tigil sa paghatid ng mga estudyante, no? So, ang masabi ko lang sa mga kabataan ngayon, sana maging proud tayo sa magulang natin kahit na isang tricycle driver lang. Kasi nga marami silang natutulungan tuwing maulan. Tsaka ito rin yung isa sa pinakamabilis na paraan, no, sa drop and pick up, kagaya sa maliliit na mga barangay. Kasi nakapasok ko sa maliit na eskinita mga kawanders. So hanggang dito mga kawanders, sana maging proud tayo sa mga tricycle driver sa ating bansa.